Pasintabi po sa mga naghahapunan, medyo maselan po ang susunod naming ibabalita. Isang ginang sa lalawigan ng Maguindanao ang pinatay ng kanyang umanong mga sariling anak. Sabi ng kapitana ng kanilang barangay, sinipsip pangaraw ng mga anak, di umano, ang dugo ng kanilang ina. Bagay na pinabulaanan naman ng pulisya at ng mga sospek. Nakatutok si Ian Cruz.
Puno ng pasa, paso at mga sugat sa katawan ang babaeng ito nang madatnang wala ng buhay sa kanilang bahay sa Ampatuan, Maguindanao. Ang itinuturong may kagagawan nito, ang sarili niyang mga anak. Ikinuwento ng kapitana ng barangay ang umano'y nangyari sa biktima.
Habang ginagamot sila, tapos pag tinutusok-tusok nila dito, pag may lumalabas na dugo, sinisipsip nila yung dugo. Pag sipsip ng dugo, ah, totoo yun kasi ang nagsabi mismo, yung daughter-in-law who is present during the time of the incident.
Agad namang nahuli na Ampatuan Pulis ang magkakapatid. Lahat sila todo tanggi sa karumal-dumal na krimen. Gagamutin lang daw sana nila ang kanilang nanay matapos umanong sapian ng kakambal niya raw na buhaya.
Kasi ako, nagtaka din ako kung bakit ganun ang nangyari. Ang nalaman ko lang dyan, namatay na siya. Kaya sinasabi ko sa inyo, tulungan niyo ako dito.
Pero ang pulisya, pinabulaanan ng di umano'y nangyaring cannibalism.
Kasi hindi may Maguindanaon term na mayroon daw itong laping o di kaya uh, tawag dito yung kambal. May kambal daw na buhaya ang kanilang nanay.
Hmm. Hmm.
So that time, sinabi, sinapian daw siya ng kanyang kambal. So ginamit nila yung kutsara sa pag-init, ininit lang kutsara sa pugon at inilagay sa dibdib at liig ng kanyang nanay para daw maalis yung kambal.
Mm.
Ang asawa naman ng biktima, wala na raw nagawa para pigilan ang kanyang mga anak.
Kung minsan parang nagkatatakot yung mga kuwan ba, mga aksyon nila.
Sinampanan ng kasong parricide ang magkakapatid, damay na rin ang kanilang ama.
Yun ang sabi niya, yung mga
Ian Cruz sa Katutok, twenty-four Oras.